Hello guys! Maraming nagko-comment sa akin, yung iba nag-PPM pa. Sabi nila, "Madam, sama-sama ba ang benta mo o magkakahiwalay? Madam, pinagsasama-sama mo ba lahat ng benta mo o hiwa-hiwalay?" Kasi yung iba, hiwalay ang sigarilyo, hiwalay si bigas, hiwalay si alak, hiwalay si frozen items, hiwalay si soft drinks. Well, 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 <laughs> dito sa aking tindahan, sama-sama na yan. Sama-sama lahat ng grocery, dalawa lang. Grocery, lahat na yan dyan. Kung anong laman ng grocery. Hiwalay lang si GCash. Kasi hindi pwedeng isama si GCash. Malaki ang amount ni GCash kaya hindi pwedeng isama sa benta sa isang araw. Grocery, sama-sama na lahat yan. At si GCash ay nakahiwalay. Dito si GCash, dito naman si grocery, lahat na yung mga binibili ni Tumer. So bakit sama-sama? Sabi ko nga sa sagot ko nga sa kanya, reply ko, pampagulo lang yung hiwa-hiwalay. Kasi, kahit anong hiwa-hiwalay mo pa dyan, kasi been there, done that before pa, no? Nung nag-start tayo, di ba? Para may gusto tayong patunayan, gusto natin makita yung kita natin dito sa ice, hiwa-hiwalay, dito si ganito, hiwa-hiwalay. Pero ang ending, nagsasama-sama din. Bakit? Kasi yung customer natin, sama-sama din ang pinapamili. Alangan naman pag hiwa-hiwalayin pa natin yan. Iparating na isang customer, o dagdag trabaho lang, pagulo lang ang isip natin, di ba? Ah, ba? So, appear lang sa makakaintindi sa akin, no, na pag pinaghiwa-hiwalay mo pa yan, <laughs> magulo sa mind, di ba? Sama-sama na rin yan lahat dyan. Ganon din yan. Kasi hindi naman sa buong linggo maubos si sigarilyo. E paano darating na si ahente mo? Hindi mangungutang ka rin dun sa iba, di ba? E di pagsama-samahin mo na lang yan. Nasa iyo na lang yan kung paano paikot-ikutin. Ang importante, yung pera nandyan. Kasi kung halimbawa sa load, hiwalay. Eh bakit? Pagdating ba ni ahente, ubos lahat yung load mo? Siyempre hindi, di ba? O saan ka kukuha ng pambayad? E di doon din sa naitabi mo. Alam naman kung nagpa-load ka ng 1,000, 500 lang yung nabawas, 500 lang yung ibabayad mo kasi nga nandun pa. So saan ka kukuha ng pambayad mo? Eh di doon din sa benta mo, sa ibang paninda. Oh, di ba? <laughs> Useless ang hiwa-hiwalay. Pero hindi ko naman sinasabi na wag mong gawin kasi para sa akin lang ito. No, na pag pinaghiwa-hiwalay mo yan, dagdag isipin, dagdag trabaho, eh tayo mga negosyante, marami pa tayong ibang iniintindi at ang mga customers natin maya-maya andyan na. Ang binibili, sama-sama din. May sigarilyo, alak, may grocery, may bigas. Ay naman, pagkatapos, ang pera 1,000, so ano, isipin mo pa, hiwalay si ganito, hiwalay ko si ganito, hiwalay ko si ganito. Hindi na dagdagan pa yung trabaho mo. E di ilagay mo dyan yan, tapos ang trabaho mo. Next gawain, next customer, di ba? So, nag-umpisa ako. Trinay ko yan kasi gusto kong makita kung magkano yung kinikita ko sa ganito. Ay, ito pala. Pero nang na-nose ko na lahat, sama-sama na lang. Kasi nasa mind mo na lang yan kung paano paikot-ikutin ang pera mo. Ganun.
Aha, alright. Pero yun ako. O, ikaw pa rin ang masusunod kung anong gusto mong gawin dyan sa tindahan mo, sa mga benta mo. Kung separate-separate, edi go. Wala naman humahadlang sa'yo, you know? Basta ako, ito lang ginagawa ko kasi ayoko nang madagdag pa ng stress, ng isipin ng mga gawain kasi nga gusto ko na lang mapagsilbihan ang aking mga tumers, maayos ang aking mga paninda at I have my peace of mind. Okay, Duki? Basta ang importante sa lahat, ang kwarta, ayusin ang paghawak, ayusin ang pag-ikot-ikot. Kahit hiwalay-hiwalayin mo pa yan, kung hindi ka pa rin masinop sa pera mo, wala din mangyayari. Okidoki, o yun lang. Thank you for watching.